Isang linggo matapos ipag-utos ng Pangulo na suspendihin ang reclamation project sa Manila Bay, bumubuo na ang D E N R ng pangkat ng mga scientist para siyasatin ang epekto ng mga ito sa kalikasan. Pero tumanggi ang ahensya na solohin ang responsibilidad sa pangangalaga rito. May balitang A to Z si Kim Salinas.
Nakakamangha pero nakakabahala rin. Ito ang reaksyon ng ilang turista sa malaking pagbabago sa baybayin ng Manila Bay dahil sa sunod-sunod na reclamation sa lugar.
Dagat to, tapos naging buhangin na yung ano sa dagat.
Buhangin.
Kaya siyempre, namangha kami. Kung hindi ako pabor, dahil kung may naapektuhan na mga resident, residensya dito, siyempre, lugi naman yung mga may hanap buhay dito.
Ang Manila Bay, uh, magandang pasyalan. Kaso, yung reclamation na ginagawa nila, parang hindi na maganda sa kalikasan.
Kanina, muling nagkasa ng protesta ang ilang grupo laban sa reclamation project sa Manila Bay. Tila wala raw kasing ngipin ang inanunsyong suspension order ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Sa loob ng halos isang linggo na, no? Yung suspension order ni Pangulong Marcos, tuloy-tuloy pa rin ang dredging. Posible na tuloy-tuloy pa rin yung reclamation.
Giit ng grupo ng mga mangingisda, matindi ang epekto ng reklamasyon sa marine ecosystem at sa kanilang kabuhayan.
Malaki ang ambag nito doon sa shortage, kakulangan. Sa darating na panahon ng supply ng food security o supply ng pagkain para matiyak natin yung food security ng ating bansa.
Sa deliberasyon ng budget sa Kamara, sinisisi ni Kabataan Representative Raul Manuel ang Environment Department dahil sa umano'y kabiguan nitong protektahan ang Manila Bay.
Malinaw po na D E N R as an agency has failed in the past na pangalagaan yung uh, Manila Bay. Dapat po, Mister Chair, sampahan, no? Magkaroon ng sanctions talaga doon sa mga involved.
Depensa naman ng D E N R, mayroong labing tatlong ahensya ng gobyerno ang inatasang mangalaga rito, kabilang na rin ang local government units na nagpasimula ng reclamation projects.
The D E N R cannot be held solely responsible for any failures. We are not the office that actually issues the notices to proceed. Those notices come from the Philippine Reclamation Authority.
Sa ngayon, may binubuo na ang D E N R na pangkat ng mga social scientists, oceanographers, geologists at marine biologists para imbestigahan ang epekto ng reclamation projects.
The cumulative impact assessment, uh, which has been actually also part of E O seventy-four, Mister Chair, really needs to get done. Otherwise po, uh, hindi po namin masasabi na maaari pong uh, Uh, magiging positibo ang impact ng reclamation on the ecosystem of Manila Bay.
Ang resulta ng review ang magiging basihan ng susunod na hakbang ng pamahalaan kung ipagpapatuloy o tuluyan ng ibabasura ang mga reclamation projects sa lugar. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.